Hello guys! May lulutuin ako ngayon. Alam nyo, magugustuhan to ng mga kids. Hot dogs. Chicken hotdog yan. Siyempre, ang ating sibuyas for saute. Ang bawang and laurel. Siyempre, asukal. Dahil mayaman ang amo natin, makikiamo tayo ng paprika. Pero kung wala naman, optional lang yan. It's okay. Konting asin at ang aming cream almarai. Almarai yan dito sa Saudi. Pero kung sa atin sa Pinas, Nestle cream. Okay lang yan, gumamit ka ng ganyan konti para mas malasa. Pero kung wala naman, it's okay lang naman. Optional lang din yan. Pero dahil nga mayaman ang amo natin, o diba, nakiamo tayo ng olive oil. Ayan, tapos yung ketchup. Yan, ketchup. Tapos lalagyan nyo yan ng half cup of water. Okay. Lagay natin yung mantika. At syempre, isusunod natin ang sibuyas. Sibuyas. Yan. Sunod natin yung gisa natin yung sibuyas. Usually, pag nagluluto ko, una talaga yung sibuyas kasi yung bawang mas madaling masunog. Tapos, pag golden brown na yung sibuyas, pwede mo nang ilagay ang bawang. And then, ang hotdog. Tapos, timplahan nyo na sa paraan ng panlasa na gusto nyo. Thank you for watching, guys.